Nalampasan na ang kritikal na yugto ng diarrhea outbreak sa Baguio City at ang pinagtutuunan ng pansin ng lokal na gobyerno ay kung anong pathogens o sanhi ng karamdaman at bunga ng kontaminasyon. Ayon kay City Health Officer Dr. Sarah Flor Brillantes, tuloy-tuloy na ang pagbaba ng bilang ng mga bagong kaso ng acute gastroenteritis simula noong Enero 9. Mula sa 520 kaso noong Enero 8, bumaba na ito ng tatlo nito lamang Enero 14. Walang iniulat na nasawi at karamihan sa mga kaso ay gumaling na at ang iba ay bumubuti na ang kondisyon. Batay sa virology test na isinagawa ng Research Institute of Tropical Medicine or RITM sa mga nakolektang stool specimens, 10 pasyente sa ospital ang nagpositibo sa norovirus at sapovirus. Ang norovirus ay nagdudulot ng diarrhea at pagsusuka at karaniwang tumatama sa mga bansa na nakararanas ng malamig na panahon na tulad ng nararanasan sa Amerika at Canada. Samantalang ang sapovirus ay karaniwang nagdudulot ng viral gastroenteritis na madalas na tumatama sa mga bata edad 5 pababa. Nagsagawa ng microbial analysis ang Public Health Laboratory ng City Health Service Office sa 64 na samples ng water sources at natuklasan na 10 ang nagpositibo sa E. coli bacteria. Nagsagawa rin ng water sampling ang Baguio Water District sa kanilang water sources at natuklasan na lahat ng 83 nakolektang samples mula sa kanilang deep wells ay nagnegatibo sa bakterya. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nauwi sa engkwentro ang paggalugad ng 31st Infantry Battalion at the Philippine National Police sa lugar kung saan posibleng dumaan ang nagsitakas ng mga miyembro ng New People's Army kasunod ng dalawang engkwentro sa Sorsogon nitong linggo, Enero 14. Alas 6 ng gabi na makasagupa ng otoridad ang nasabing grupo sa Barangay Tugawe sa bayan ng Gubat sa lalawigan ng Sorsogon. Tumagal naman ng 25 minuto ang palitan ng putok mula sa magkabilang panig na nagresulta sa pagkamatay ng isang commanding officer ng Committee Larangan Guerrilla 1, Sub-Regional Committee 3 na si Baltasar Hapa at Patrick at pagkasamsam ng isang M4 rifle, mga magazine at improvised explosive device. Si Hapa ay sangkot umano sa iba't ibang kaso ng kaguluhan sa lalawigan. Una nang nagkaroon ng engkwentro ang tropa ng gobyerno at ang mga armado grupo sa bahagi ng Barangay Sangat sa bayan ng Gubat sa nasabing lugar. Mula sa kauna-unang radyo sa Pilipinas, DZRH, ito si Ray Batan Jr., tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Hanggang sa ngayon, nagpapatuloy ang investigasyon ng mga otoridad dahil wala pa ring lumalabas na sospek sa pagkamatay sa natagpuang German national na duguan na may tama ng palo sa ulo dahil na kanyang pagkasawi na naganap ito sa Sitio Kasoy sa Barangay Tubo-Tubo sa Dinalupihan, Bataan. Ang biktima na natagpuang duguan at kinalaunan ay binawian din ng buhay ay kinilala ito na si Thomas Ernst Berberich, 66 anyos, na isang German national. Matatandaan, natagpuan itong duguan sa loob ng kanyang farm na may ilang araw na rin ang nakakalipas na may tama ng palo ng kahoy sa kanyang ulo na naisugod pa ito sa ospital, subalit kinalaunan ay namatay din. Ang labi ng biktima ay nakalagak ngayon sa morke sa Dinalupihan at inaantay na lamang ang kapatid nito mula sa ibang bansa na magdidesisyon sa libing nito. Samantalang hustisya ang isinisigaw ng mga kakilala at kaibigan nitong biktima sa pagkamatay nito. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Balita mula sa Mindanao. Isang 10-year-old na batang lalaki ang matagumpay na nailigtas ang sarili sa pagkahulog sa bangin matapos mano siyang itulak ng dalawa niyang kalaro. Sugatang umahon sa kinahulugang pampang sa sitio sa Bunutan, Barangay Marilog District, Davao City, ang naturang biktima. Ang hindi pinangalan ng bata ay nakita ng ilang miyembro ng Barangay Sabunutan Youth Organization na umiiyak na nagtamo ng sugat sa bahagi ng mata at paa na agarang binigyang first aid at dinala sa Marilog District Hospital. Batay sa salaysay ng biktima, hindi umano ito ang unang pagkakataon na sinaktan siya ng dalawa niyang kalaro. Minsan na rin umano siyang nilunod ng dalawa sa ilog na muntik niyang ikamatay. Nakarating na sa Marilog Police Personnel ang sinapit na sitwasyon ng batang biktima at tinutunton na ang dalawang kalaro nito na pawang minors din upang makuna ng pahayag ang mga magulang at ang dalawang batang suspek. Mula sa koronaan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Balita mula sa Bicol. Tinatayang aabot sa milyon halaga ang mga expired na gamot ang nadiskubre ng sinagawang surprise visit ng LGU Bacacay sa lalawigan ng Albay. Ito ay sa Rural Health Unit naman ng naturang bayan. Ayon kay Mayor Edsel Villesa, nanghihinayang umano siya sa nadiskubre mga expired na gamot na nakasilid lamang sa isang room sa second floor naman ng RHU Bacacay na sana ay ipinamigay na lamang sa mga kabarangay at di kaya i-donate na lamang sa katabing bayan. Nipensa naman ni Dr. Merly Beltran, ang Municipal Health Officer ng Bacacay, ang iba umano'y na mga gamot ay expired na at di kaya hindi tugma Na ibigay sa mga pasyente dahil ito ay kanilang kailangan at kaya ang mga gamot ay nag-expired na lamang. Kabilang rin sa mga nadiskubre ang ilang biohazard at mga medical waste. Samantala, nangako naman si Mayor Villasa na magsagawa sila ng masusing investigasyon kaugnay sa insidenteng ito. Para sa MBC Network News, Roel Saldico, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!